Naramdaman mo na ba sa tahimik ng iyong puso na may isang dakilang bagay na malapit ng mangyari? Para bang ang sansinukob ay bumubulong na may bagong enerhiyang paparating, handang baguhin ang iyong buhay sa paraang hindi mo inaasahan. Kung naranasan mo na ito, alamin mong hindi ito nagkataon. Ang iyong celestial na anghel ay nagdadala ng isang makapangyarihang mensahe. Ang tunay na pag-ibig ay paparating na. Hindi mahalaga kung ilang beses ka nagduda, kung ilang pagkabigo ang iyong hinarap, o kung ilang gabi ang iyong ginugol sa pagtatanong kung darating ba ang araw na ito. Ang pag-ibig na karapat-dapat sa iyo ay hindi nawawala sa oras, hindi napapawi ng mga pagsubok, at hindi binabalewala ang tawag ng kaluluwa. Darating ito sa tamang panahon, sa tamang paraan, at kapag hindi mo inaasahan, kakatok ito sa iyong pinto na may tamis na magpapahalaga sa lahat ng nakaraan. Marami ang naniniwala na ang tunay na pag-ibig ay swerte lamang, isang hampas ng tadhana na nangyayari lamang sa ilang pinili. Ngunit ang totoo, ito ay isang banal na pagbuo, isang enerhiya na nagpapakita kapag tayo ay nakahanay sa ating dalisay na esensya. Kapag tumigil tayo sa paghabol sa mga bagay na hindi nagpupuno sa atin at nagsimulang mag-vibrate sa frequency ng ating tunay na nais, ang sansinukob ay nagtutulungan upang ikonekta tayo sa taong magpapakumpleto sa ating pagkatao. Ilang beses mo na ba itinanong sa sarili, karapat-dapat ba ako sa ganitong pag-ibig? O bakit parang ang hirap humanap ng taong nakakaintindi sa akin? Ang mga pagdududang ito ay natural, ngunit hindi nila tinutukoy ang iyong katotohanan. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nangangailangan ng pereksyon, hindi nagkakargo ng isang walang bahid na nakaraan at hindi dumadating lamang para sa mga hindi nagkamali. Dumadating ito para sa mga bukas ang puso, sa mga natutong magmahal sa sarili muna at sa mga naniniwala kahit sa pinakadulo ng puso na may pag-asa pa. Kung nababasa mo ang mga salitang ito, ibig sabihin ng iyong puso ay may hawak pa rin ng pag-asang iyon at tama ang paghawak niya rito. Araw-araw, ipinapaalala sa atin ng mga anghel na ang pag-ibig ay hindi ilusyon. Ito ay isang banal na puwersang gumagalaw ng mga mundo, nagpapagaling ng mga sugat at nagbabago ng mga buhay. At ito ay mas malapit kaysa sa iyong iniisip. Ilang Kwento na ba ang iyong narinig tungkol sa mga taong nakakita ng tunay na pag-ibig ng hindi nila inaasahan? Mga taong sumuko na sa dating apps, sa mga party, sa mga bigong pagtatangka, at pagkatapos sa isang ordinaryong araw, sa kapehan na palagi nilang pinupuntahan o sa trabahong ilang taon na nilang ginagawa, nakilala nila ang taong nagpabago ng lahat? Ang mga kwentong ito ay hindi coincidence. Sila ay patunay na ang pag-ibig ay gumagana sa sinkronisidad. Hinahanap tayo mismo sa lugar na kailangan nating naroon. Hindi ipinapangako ng iyong celestial na anghel na ang pag-ibig ay magiging madali, walang hamon o walang paglago. Ngunit ginagarantiya niya ang isang tunay na pag-ibig, isang pag-ibig na sulit, na iginagalang ang iyong kwento, pinaparangalan ang iyong kaluluwa, at naglalakbay kasama mo hindi lamang sa mga maaraw na araw, kundi pati sa mga unos. Isang pag-ibig na hindi sumusuko, hindi tumatakbo, at hindi nagpaparamdam sa iyo na maliit o hindi karapat-dapat. Habang naghihintay ka, huwag kalimutan, ang paghihintay ay hindi isang walang laman na panahon. Ito ay paghahanda, pagmamature, pag-aaral na makilala ang pag-ibig kapag dumating ito. Ilang beses na ba sa nakaraan, baka hindi mo napansin ang mga senyales o kumapit sa mga relasyong hindi naman para sa iyo? Lahat ng iyon ay bahagi ng iyong paglalakbay. Ngayon, ikaw ay mas matalino, mas aware, mas handa ng tanggapin ang karapat-dapat sa iyo. May mga sandali ba na ang kalungkutan ay mas mabigat kaysa karaniwan? Mga araw na titingin ka sa paligid at parang lahat ay sumusulong, nagtatayo ng mga kwento ng pag-ibig habang ikaw ay naghihintay pa rin. Ngunit nais kong malaman mo ang isang mahalagang bagay: ang paghihintay ay hindi kasing kahulugan ng pag-iwan. Sa katunayan, sa panahong ito ng tila kawalang kilos, nangyayari ang pinakamalaking pagbabago. Ang iyong celestial na anghel ay gumagawa sa likod ng mga eksena, inaayos ang mga pagkikita, isinisinchronize ang mga kapalaran at inihahanda ang iyong puso para tanggapin ang pag-ibig na labis mong pinagnanasaan. Samantala, maaari mong itanong sa sarili, ano pa ang kailangan kong gawin? May mali ba akong ginagawa? Ang sagot ay simple, magtiwala. Magtiwala sa proseso, magtiwala sa banal na tiyempo, at higit sa lahat, magtiwala sa sarili. Ang tunay na pag-ibig ay hindi dumarating kapag tayo ay desperado para dito, kundi kapag tayo ay payapa sa ating sariling pagkatao.
Napag-isipan mo na ba na marahil ang paghihintay na ito ay para muling makipag-ugnay ka sa iyong sarili? Para maalala ang iyong mga katangian, mga pasyon, at mga pangarap na maaaring naiwan habang naghahanap ka ng ibang makakasama. Ilang beses mo na inuna ang iba kaysa sa sarili dahil sa pag-ibig na hindi naman pinatunayan. Ilang beses mo isinantabi ang maliliit na kaligayahan dahil akala mo kapag walang kasama, hindi ito gaanong mahalaga. Ngayon ang panahon para buhayin muli ang iyong esensya, para bigyan ang sarili ng mga bagay na nagpapasaya sa iyo, para linangin ang kagalakan kahit walang ibang tao. Ang pag-ibig na paparating ay hindi magpapakumpleto sa iyo dahil ikaw ay buo na. Ito ay magdaragdag, magpapaunlad, magbibigay ng bagong kulay sa iyong buhay, ngunit hindi ito ang nawawalang piraso ng isang hindi kumpletong puzzle. Ito ang isa sa pinakamahalagang mensahe na nais ipaalala ng mga anghel sa iyo. Hindi mo kailangan ng ibang tao para maging masaya, ngunit karapat-dapat ka sa isang taong magpapatibay sa kasiyahang taglay mo na. Habang hindi pa dumarating ang tamang panahon, hayaang mabuhay ka ng buo. Makihalubilo, kilalanin ang mga tao ng walang pressure, hayaan ang mga koneksyon na mangyari ng natural. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nagmumula sa desperadong paghahanap, kundi sa daloy ng tadhana, kung saan nagkikita ang dalawang tao dahil ito ang kanilang destinasyon. Huwag pilitin ang mga bagay na hindi tugma sa iyong puso. Huwag balewalain ang mga babala para lang hindi ka maging mag-isa. Ang para sa iyo ay darating nang hindi mo kailangang magpakaliit o magpakawala. At kung sa sandaling ito ay may partikular kang taong iniisip, tanungin mo ang sarili, nagdudulot ba siya ng kapayapaan sa iyo? Pinahahalagahan ka ba niya? O baka ikaw lang ang naglalagay sa kanya ng isang ideal na hindi pa nagkakatotoo? Ipinaalala ng mga anghel na ang tunay na pag-ibig ay hindi kalituhan, hindi pagkabalisa, hindi takot na mawala. Ito ay seguridad, katahimikan at katiyakan na kahit sa mahihirap na araw, pipiliin niyong manatiling magkasama. Habang naghihintay, huwag tumigil sa paniniwala. Huwag hayaang ang mga nakaraan mong karanasan ay pumigil sa iyong pag-asa. Bawat wasak na puso, bawat pagkabigo, bawat hindi na iyong natanggap ay hakbang patungo sa lugar na nararapat sa iyo. Ang pag-ibig na paparating ay hindi magbubura ng mga nakaraan, ngunit gagawin itong makabuluhan. May isang sinaunang karunungan na nagsasabi, Kapag tumigil ka sa paghabol sa maling bagay, ang tamang bagay ang lalapit sa iyo. At ito ay totoo, lalo na pagdating sa pag-ibig. Ilang beses mo na ba hinabol ang mga pagmamahal na hindi ka pinupunan, ang mga relasyong mas maraming hinihingi kaysa binibigay, ang mga taong hindi naman talaga handang ibigay ang gusto mong itayo? Narito ang iyong celestial na anghel para ipaalala sa iyo na maaaring matapos na ang siklong ito. Hindi dahil bigla na lang lilitaw ang perpektong tao sa iyong buhay, kundi dahil natututo ka ng kilalanin ang karapat-dapat sa iyo at ang pansamantalang pagpuno lamang sa kakulangan. Ang pag-unawang ito ang magbubukas ng pinto para sa tunay na pag-ibig. Isipin mo kung paano mo sasalubungin kung may taong ngayon mismo ay lalapit sa iyo ng may tunay na pagmamahal, respeto at hangaring kilalanin ang iyong kaluluwa ng walang pagmamadali. Handa ka bang makilala ito? O baka ang ugali mong tanggapin ang mumunting pagmamahal ay magdudulot ng pag-aalinlangan kahit sa totoong maganda? Binabalaan tayo ng mga anghel. Huwag hayaang ang mga pagkabigo ng nakaraan ang magtakip sa iyong mga mata sa mga biyaya ng kasalukuyan. Ang pag-ibig na paparating ay hindi katulad ng anumang naranasan mo noon. Hindi ito magiging basehan ng power games. Kung sino ang mas walang pake o kung sino ang nagpapakita ng kawalang interes. Ito ay magiging malinaw, transparente, puno ng intensyon at pagnanais na magtayo ng isang matibay na pundasyon. At upang tanggapin ito, kailangan mong bukas ang puso sa ganitong bagong paraan ng pagbibigay at pagtanggap ng pagmamahal. Ibig sabihin, kailangan mong iwanan ang mga lumang paniniwala tulad ng dapat may paghihirap para masabing tunay ang pag-ibig. Kung hindi masakit, hindi ito totoo. Kailangan kong mawala bilang sarili para lang mahalin. Wala sa mga paniniwalang ito ang nagmumula sa liwanag. Mga kasinungalingan lamang ito na ginagamit natin para bigyang katwiran ang mga bagay na hindi dapat tinanggap. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nananakit, hindi nagpapahiya, hindi nagpapaduda sa sarili. Ito ay nagpapatibay, nagpapalakas at nagdudulot ng kapayapaan. Habang hindi pa dumarating ang pag-ibig na ito, may isang makapangyarihang tanong na maaari mong itanong sa sarili tuwing umaga.
Ano ang maaari kong gawin ngayon upang parangalan ang pag-ibig na nais kong matanggap? Ang sagot ay maaaring nasa pagtrato sa sarili ng may kabaitan na hinihiling mo sa isang partner, pagtatakda ng malusog na hangganan sa lahat ng iyong relasyon, paglilikha ng espasyo sa pisikal man o emosyonal para sa mga bagong posibilidad. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng maliliit na hakbang na ito. Parang mga senyales ang mga ito sa universo na handa ka nang tumanggap ng higit pa. Tandaan din, hindi laging sa inaasahang paraan dumarating ang pag-ibig. Maaari itong dumating kapag abala ka sa ibang proyekto, kapag nagdesisyon kang maglakbay ng mag-isa, o kapag lubos kang nahuhumaling sa isang bagong creative pursuit. Manatiling bukas sa mga banal na sorpresa. Paulit-ulit na sinasabi ng iyong anghel, huwag hanapin, hayaan mong ikaw ang matagpuan. May banal na katahimikan na nauuna sa mga dakilang pagtatagpo ng buhay. Marahil ay naramdaman mo na ito, ang tila mahiwagang kapayapaang sumasambulat sa hangin, para bang humihinto muna ang universo bago ibunyag ang isang pambihirang bagay. Inaanyayahan ka ng iyong celestial na anghel na manatili sa ganitong estado ng payapang paghihintay, kung saan ang pagkabalisa ay nagiging tiwala at ang pagdududa ay naglalaho sa pananampalataya. Ngayon ang panahon para patalasin ang iyong pang-unawa. Ang tunay na pag-ibig ay kadalasang nagpapadala ng maliliit na senyales bago lubos na magpakita. Maaaring ito ay isang malinaw na panaginip na hindi mo malimutan paggising. Paulit-ulit na synchronicities tulad ng laging makakita ng partikular na numero o marinig ang isang awit sa mga makahulugang sandali. O kaya ay isang pisikal na pakiramdam. Ang mga paru-paro sa tiyan na bigla na lang sumulpot, hindi ito mga pagkakataon lamang. Mga banal na bulong ang mga ito. Maghanda ka, may magandang darating. Napansin mo na ba kung paano nagbabago ang iyong enerhiya kapag nakahanay ka sa posibilidad ng pag-ibig? Kumikinang ang iyong mga mata, magaan ang iyong mga hakbang, at tila mas madalas lumapit ang mga tao. Ito ay dahil iba na ang frequency ng iyong vibration, ang frequency ng pagiging bukas at handang tumanggap.
Kapag pinapalago natin ang paniniwalang tayo ay minamahal ng universo, ang katotohanang ito ay kumakalat at humihila ng mga karanasang akma sa atin. Ngunit tandaan, hindi ito pagpapanggap ng kasiyahan. Ito ay pagtanggap sa katotohanang anuman ang kasalukuyang kalagayan, lagi kang ginagabayan patungo sa ikabubuti ng iyong paglago. May malaking pagkakaiba sa pagitan ng paghihintay sa pag-ibig. Pagtitiwala sa pag-ibig. Ang paghihintay ay madalas may dalang pakiramdam ng kakulangan, samantalang ang pagtitiwala ay nagmumula sa kaganapan. Subukan ito. Sa halip na itanong, "Kailan ko makikilala ang aking pag-ibig?" Simulan mong sabihin, "Bukas ako sa pag-ibig na para sa akin." Ang simpleng pagbabago sa pananalita ay nagbabago ng iyong vibration. Mula sa taong may kulang, nagiging taong handa ng tumanggap ng biyayang patungo na. Paalala ng iyong anghel, gumagana ang universo ayon sa tiyak na mga batas. Gaya ng isang binhi na hindi sumisibol ng maaga kahit pilitin, ang mga relasyon ay namumukadkad sa tamang panahon. Ang lahat ng iyong naranasan, ang mga pansamantalang pagtatagpo, ang mga hindi naituloy na pag-ibig, maging ang mga pagkasira ng puso, ay naghahanda sa iyo para sa isang pag-ibig na hindi maglalaho. Samantala, pakitang pansin ang maliliit na pagmamahal na umiiral na sa iyong buhay. Ang mahigpit na yakap ng isang matapat na kaibigan, ang walang kondisyong pagmamahal ng alagang hayop, ang tunay na koneksyon sa isang estranghero sa sandali ng kabulnerahan. Ang mga ito ay patunay na ikaw ay may kakayahang magmahal at mahalin, at ang pag-ibig ay nananahan na sa iyong buhay sa maraming paraan. Ang romantikong pag-ibig na iyong inaasahan ay magiging natural na paglawak ng daloy ng pagmamahal na ito, hindi ang tanging pinagmumulan nito. Sa kasalukuyang sandali, sa isang lugar, maaring may isang taong lumalaki upang maging ang tamang tao para sa iyo. Habang hindi pa nagtatagpo ang inyong mga landas, kayong dalawa ay dumaraan sa mga karanasang kailangan upang sa wakas ay magkita. Kayo ay handa na para magtayo ng isang bagay na pangmatagalan. Ang paghihintay ay hindi walang laman. Ito ay banal. May isang katotohanan na nais ipaunawa ng iyong celestial na anghel ng malalim. Ang tunay na pag-ibig ay hindi kailanman mangangailangan na isuko mo ang iyong sarili habang naghihintay ka para sa banal na koneksyong ito. Mahalagang linangin ang matalas na pang-unawa upang makilala ang tunay sa mga anino lamang ng pag-ibig.
Yaong mga relasyong nagniningning sa simula, ngunit sa paglipas ng panahon ay nagpapakita ng kawalan ng kakayahang pakainin ang iyong kaluluwa. Ilang beses mo na nalito ang pangangailangan sa pag-ibig, ang pagkakapit sa tunay na koneksyon, ang karamdaman sa pagiging malapit, mga karaniwang bitag sa isang mundong madalas nagtuturo sa atin na matakot sa kalungkutan kaysa pahalagahan ang ating esensya. Narito ang iyong anghel upang ipaalala. Ang pag-ibig na karapat-dapat sa iyo ay hindi magpaparamdam sa iyong maliit. Hindi ito mangangailangan na magpaliit ka para lumaki ang iba. Hindi ito hihilinging patahimikin mo ang iyong katotohanan para mapanatili ang kapayapaan. Pansinin ang mga senyales na ipinadadala ng buhay. Ang mga taong pumapasok sa iyong paglalakbay ay hindi aksidente. Bawat isa ay may aral na dala. Ang ilan ay dumating upang ipakita kung ano ang hindi mo na gusto. Ang iba naman ay nagpapakita ng kakayahan mong magmahal na hindi mo alam na taglay mo. At may mga piling kaluluwa na, kahit sa maikling panahon, ay nagpaparamdam sa iyo ng hindi maipaliwanag na pamilyaridad, para bang matagal na kayong magkakilala. Ang mga espesyal na koneksyong ito ay mga pahiwatig mula sa langit, nagpapakita kung ano ang pag-ibig na paparating. Habang naghihintay, iminumungkahi ng iyong anghel na sanayin mo ang radikal na pagmamahal sa sarili. Ito ay nangangahulugan ng pagtangging hindi kapag may bagay na hindi tumutugma sa iyong puso, kahit ito ay makadismaya sa iba. Pagbibigay prioridad sa iyong emosyonal na kabutihan ng walang guilt. Pagdiriwang ng iyong sariling pagkatao gaya ng gagawin mo sa isang ideal na partner. Paggalang sa iyong mga siklo, may mga araw para maging malakas at araw para payagan ang sariling maging vulnerable. Ang matapat na pagmamahal sa sarili na ito ang pinakamalakas na pang-akit sa malusog na relasyon. Kapag tumigil ka sa pagtanggap ng hindi katanggap-tanggap, titigil din ang universo sa pagpapadala ng mga sitwasyong sumusubok sa iyong mga hangganan. Huwag malinlang, ang tunay na pag-ibig ay may mga hamon din, ngunit ibang-iba ito sa mga pinagdaanan mo na.
Sa halip na mga away tungkol sa kawalan ng respeto o commitment, ang mga hamon ay magiging tungkol sa kung paano sabay na lumago, paano suportahan ang mga pangarap ng isa't isa, paano panatilihing buhay ang apoy kahit pagkalipas ng maraming taon. Ito ay mga problemang ibang uri, mga problemang sulit harapin. Kung sa sandaling ito ay may bumibigat sa iyong dibdib habang binabasa ang mga salitang ito, para bang may bumubulong, paano kung hindi ko makita? May urgent na mensahe ang iyong anghel. Ang pagdududang ito ay hindi iyong katotohanan. Takot lamang ito na nagsasalita ng malakas. Huminga ng malalim at alalahanin kung ilang beses ka na nagulat ng buhay, dala ang eksaktong kailangan mo sa tamang panahon. Ang pag-ibig ay hindi magiging eksepsyon, hindi sinusubok ng universo ang iyong pasensya. Inihahanda nito ang iyong himala. Narating na natin ang rurok ng paglalakbay na ito at ang iyong celestial na anghel ay itinago ang pinakamahalagang mensahe para sa sandaling ito. Ang pag-ibig na iyong inaasahan ay naghihintay din para sa iyo. Hindi bilang premyo sa mabuting asal, hindi bilang gantimpala sa pinagdaan ng paghihirap, kundi bilang natural na pagtatagpo ng dalawang kaluluwang sapat ng lumago para makilala ang isa't isa. Isipin sa isang saglit na, sa isang lugar, sa eksaktong sandaling ito, may isang taong ang landas ay unti-unting lumalapit sa iyo. Isang taong tulad mo ay dumaan na sa mga gabing puno ng pag-aalinlangan at mga araw ng pag-asa. Isang taong nagiging pinakamahusay na bersyon ng sarili, hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil may kutob na malapit nang makilala ang isang pambihirang tao. Ikaw. Ang pagkikita ninyo ay hindi magiging parang kidlat sa kalangitan, kundi parang pagsikat ng araw, dahan-dahan, hindi maiiwasan, banayad na nagliliwanag sa lahat ng laging nandoon, naghihintay lang sa tamang panahon upang mahayag. Kapag ito'y nangyari, mauunawaan mong lahat ng piraso ng puzzle ay may saysay. Ang mga wasak na puso ay nagturo sa iyo ng katatagan. Ang mga pagkabigo ay nagbigay sa iyo ng pang-unawa. Ang mga panahon ng pag-iisa ay nagpakitang ikaw ay sapat sa sarili mo. Hindi ipinangangako ng iyong anghel na magiging madali ito. Ipinangangako niyang sulit ito lahat. Samantala, mabuhay ka ng buo. Huwag ikulong ang iyong buhay sa paghihintay sa pag-ibig. Maglakbay kang mag-isa kung gusto mo. Magpalit ng trabaho kung iyon ang sigaw ng puso mo. Bilhin mo ang mga bulaklak na gusto mong matanggap.
Punuin mo ang espasyo sa mundo ayon sa kung sino ka talaga. Walang mas mainam na paghahanda sa pag-ibig kaysa pagiging tunay na ikaw sa lahat ng iyong pagiging masalimuot at kagandahan. At pagdating ng araw, at darating ito, titingala ka't mauunawaan kung bakit hindi nagtagumpay ang lahat noon. Dahil inihahanda ang lahat para sa pagkikita ninyo. Hindi isang fairy tale na pag-ibig, kundi isang pag-ibig ng kaluluwa, tunay, di perpekto at lubos na sa iyo. Hanggang dumating iyon, paulit-ulit ng iyong anghel, magtiwala, manalig, mabuhay. Ang lahat ay inaasikaso na ng mga banal na kamay. Minamahal na kaluluwang naghahanap ng pag-ibig, narating na natin ang wakas ng paglalakbay na puno ng inspirasyon at pananampalataya. Taos puso akong nagpapasalamat sa iyong pagsama hanggang dito, sa pagpapaabot ng mga salitang ito sa iyong espiritu. Tandaan mo, hindi ka kailanman nag-iisa sapagkat kasama mo ang mga anghel sa bawat hakbang. Upang patunayan na natanggap mo ang mensaheng ito at buksan ang iyong mga pagpapala, sabihin ng may pananampalataya, lahat ay kaya ko sa nagpapatatag sa akin. Naway umalingawngaw ito sa iyong puso at magpanibagong lakas sa iyo. At kung tumimo sa puso mo ang mensaheng ito, huwag hayaang mawala ang koneksyon. Sumali sa ating espiritual na pamilya. Mag-subscribe sa ating channel para sa mas maraming makapangyarihang mensahe. I-on ang notification bell para laging updated. I-share sa nangangailangan ng liwanag ngayon, manatiling alerto sapagkat ang mga susunod na video ay maghahatid pa ng mga banal na paghahayag at gabay para sa iyong pag-ibig at espiritual na buhay. Ang Sansinukob ay nagtutulungan para sa iyo. At narito kami para ipaalala sa iyo ito araw-araw. Naway patuloy kang gabayan ng mga anghel hanggang sa ating muling pagkikita. Nang may pag-ibig at liwanag, lahat ay kaya ko sa nagpapatatag sa akin.